Eh gusto ko lang kayo i-update. No? Alam nyo, limasin ko ang akusasyon ngayon sa mga taong gobyerno. Tama ba? Hindi naman natin masisisi ang taong bayan. Talagang talamak eh. At ang napermisyo, mamamayan. Makalaya mo Pilipino ngayon, pragman na. Pag umulan, swimming. Kaya eh, nagalit ang taong. Kaya ang taong bayan, naghihinagpis ang GDP. I hope on what they're doing right now in the national government ay talagang merong mapanagot. Hayaan natin sila yung mga proper forum, body or ahensya ng gobyerno na mapapanagot ang mga may salah o nagkamali. Ngayon, tayo sa Maynila, ibang approach. Ilagay sa tama. Yung mali. pagkamali pinapagalitan. Pero hindi pwedeng galit lamang. Kailangan, i guide mo rin paano itama. O tingnan po ninyo, nais kong ipabatid sa inyong lahat dito sa tercera distrito. 2022, 23, 24, at 25, itong mga kontraktor hindi nagsipagbayad ng buwis sa Maynila. Napagalama po dahil sa inyo. Dahil dyan, anong ginawa ng inyong pamalang lusot? binigyan ko ng sowa. Inabol natin. Bakit? Yun ang tama. Yun ang legal. Yun ang tamang pamar... Kaysa ituro ko ang daliri ko. Ito, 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 ito. Walang, mangyayari doon. Wala. Ayan natin. Kaya, Senado, nag-iimbestiga. Kongreso, nag-iimbestiga. Kowa, nag-iimbestiga. Ang Presidente, nag-iimbestiga. Ayan na natin sila. Basta tayo, what is due to the city kung ano ang marapat para sa siyudad. dapat makuha ng siyudad. Why? Eh yung, eto, wag ka na lumayo. Eto, eto, eto. Eto, tingnan mo to. Ayun mo, oh, may business permit to. Oh. Ayun, ayun, nakita ko na. Oh, may business permit. Anong ibig sabihin? maliit na pwesto, nagbayad ng buwis sa lungsod. kinan kinilala ang pamalang lungso. Bakit sa kanya applicable ang batas? Bakit sa malalaking kontraktor, hindi? O, sa Maynila, iba kami. Tayo, sinuwa natin. Ano ngayon ang naging pabor para sa atin? Kasi importanteng malaan ko ng taong bayan, dala ng tayo'y puro taga Maynila. Sino hindi taga Maynila nito? Sino taga Maynila taas ang kamay? Exactly. Because there must be government. There must. Kailangan may gobyerno. Ano naging epekto? Mga nanay ko, mga tatay ko, nais kong ipabatid sa inyo, lalong-lalo -lalo na sa mga barangay official, ng biyernes, nakakolekta na tayo ng 93 million pesos. From zero. From wala. Dinabol ng pamala ng bayad siya. O paano, Jorme? Paano yung hindi magbabayad? Eh, huwag kayong magalala. Ito nga, dinamanda ko eh. Ah, dinimanda ko yan, kriminal. Ah, bakit? Okay. Eh, yun ang tama, kaysa akusahan ko eh. Di ba, kaysa turo ko lang na yung turo daliri ko. The legal way, the proper way. Oh, 93 million. Oh, gusto ko yung paalam, lalo na rito. Uh, may mga karanasan sa rasak. Malapit sa inyo to eh, di ba? Oh, gusto ko yung sa inyo. Yung sinira na building, ng kontraktor. Nung biyernes, oh, nagbayad sila 10.4 million pesos sa lungsod ng Maynila. May pasok ha? Walang mulang. Oh. Mga bata kasi, yorme, Your way, na ka nga araw. Ay, mag-aral kayo may game. Ganda ng library nyo. Ito, kwento ko mamaya. Yun ang ko lang muna. Saan tayo papunta? At ano ang mga dahilan? Na kung bakit ka kailangan magalit, at kailangan ka magpatawad, at kailangan ng gobyerno Dahil wala namang perfectong sitwasyon. Pero ang isang resulta hindi pwedeng maitanggi ng mukhang tama ang ginagawa ng inyong pamahalaang lungsod. E beri ninyo mga nanay ko, mga tatay ko, e paano halimbawa katulad ng dati yung sinundan ko, ikinipit balikat lang ng lahat ng ito, magkano nawala sa atin? Malaking pera. E bakit siya? Pinagbabayad natin. Eh, nakikita ang permit na yun. May permit. na, nakita ko loko. Bakit siya? Nagbabayad ng limang bulig, tatlong bulig, o pitong bulig. Malamang yan, taon-taon, sampung. Tansya ko dyan, ha? Mahina na sampung bulig dyan, isang taon. Bakit siya? Nagbabayad. Bakit sila? Hindi. O yun ang magandang epekto ng pagiging masino, mainam, at efficienteng pag mo. What is due to us should be given to us. Now, the good thing about it is nagkaroon tayo ng ekstra pera. At naman, yung mga ekstra pera na yan, oh, nagagamit natin sa servisyo. Sa akin ba sila nagbayad? Hindi. Sa gobyerno ng Manila. Minalas lang sila. Bakit? E binoto niyo ako. Nagbalik na ang gobyerno sa lungsod ng Maynila. Moving forward, ano, Yormie, pipigilan mo ba yung mga ginagawa ng kalaban mo sa politika? May ginares sakin sa yung marinig. Ang sagot, hindi. Eh, ba't ko pipigilan? Eh, pakikinabangan ng taong bayan. Kaya lamang, huwag lang sila magpapagawa sa bagay, sa lugar, na makapagbibigay indulto, perwisyo, o panganib sa komunidad. Kung ang paggawa yung bayan ay bagay na katulad ng bubuksan o oh, i-groundbreak eh, natin yun, so be in fact, gusto ko ipaalala sa inyo, Huwag kayong magpupunta muna sa Dimasalang ngayong araw na ito. Alam nyo bakit? Gagawin na yung tulay ng District 3 and District 4. Tanong, kaninong project yun? Sa kanila, tanong, inaprobahan ko ba? Opo. Hindi ko lang inaprobahan, binigyan ko pa ng traffic enforcement at ito ko ngayon, nag-aabiso sa tao na mahihirapan tayong bumiyahe in the next 360 days dyan sa Dimasalang. Kapakinabangan ba ng tao yun? Opo. Tulay ba yun? Opo. Magagamit ba ng tao? Opo. Iyon yung punto ko. Kapag sila ay nakipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan, tupdin lang nila ang kanilang obligasyon. Wala yan yung politika. Ang politika, nung Mayo, nung Mayo, After nun, may decision na ang tao. Oh, we have to work together. Yun ang importante. Diyan maraming namamalik. Yung salitaan, personal lang yan. Eh bakit ko idadamay yung personal na sakit ng puso ko sa mga bagay na sinabi nila sa pamamahala sa tao? Yung sinabi nilang masakit sa akin, ako lang ang nasaktan. Bakit kailangan ko saktan sila at mapahamak, malagay sa sitwasyon ang taong bayan. E eh, pwede ko naman isang tami yung akin. Bakit? Hindi eh, pa ba mga lingkod bayan kami supposed to be? Paglilingkod sa tao ang mahalaga. Ngayon, kung sino may mali, may husgado. May investigasyon. Sino magsasabing tama o mali, ayan natin ang tamang ahensya ng gobyerno. But for the meantime, for the meantime, sa ating mga nakikinig sa nangka, sa harapan, hanggang dyan sa Podli, at dito sa Wakali, may gobyerno na sa lungsod ng Maynila. Today, we are going to groundbreak something that is new. New facility with old principle, library, silid aklatan. At hindi lang to for libro. I would like to inform yung ating mga, ito na naman, special mention na naman kayo, mga lolo't lola ko. Sa inyo ito, at mga kabataan, sa inyo to, sigurado ako, ako tiyak to, hindi na tayo maghahanap ng taong pumunta sa library. Piling ko yung mga kabataan, sigurado ko pupuntahin yung library natin. Alam bakit? Pag nadali natin to, pag nadali natin to, o oh, puro apple ang lalagay natin sa <laughs> <laughs> computer. Kaya ninyo, kwento pa lang. Oh. Uh, Naway <laughs> pa lang yun. <laughs> e eh, paano pag nagkanto to na? Yes, we will modernize our library. While we have the physical book, But also, we will adapt to technology, so that everyone will have an access to it, equal opportunity in this type of equipment, and better. And that's why we will continue to invest to minimum basic needs (MBN): housing, education, healthcare, and jobs. We will not stop investing. Today's minimum basic needs. Who would thought? Kayo na po sumagot. tanungin niyo po at tatanong niyo ha. Tanungin niyo ang sarili niyo at kayo na rin na sumagot. Sino mag-aakala talagang mapaglaro ang tadhana? Paglaro talaga tadhana. At ang Diyos, maraming pamamaraan. Sino mag-aakala na isang squatter, isang basurero, Walang sariling bahay noon. Nakikipisan. Umuupa. Tumutusok sa may lupa ng may lupa. Nakala mo'y kanya. Ay makapagtatayo ng 20-story San Lazaro Residence. Sino makikinabang mamamayan? pamilyang manilang. Talagang mapaglaro ang tagal. Yung squatter, nakapagpatayo ng pabahay sa kapwa squatter. Tingnan mo talaga. Hindi mo talaga masasabi ang buhay ng tao. Kaya ako ay naniniwala. Hindi ako nawawala ng lakas na loob na kahit na wala tayo sa totoo lang o, Ayoko ng uh, asinan ng asinan ng sugat eh. At kalamansiin ng sugat eh. Pero talagang ganun kahabdi ang katatayuan natin. Pero, pero, hindi ako titigil. No, binawan ng Diyos na bigyan ako ng lakas ang pangangatawan. Hindi ako titigil ng maghanap ng mga bagay na kayang magbigay ng servisyong mapapakinabangan ng mga bata sa lungsod ng Maynila. We are going to inaugurate with a total of 2,118 square meter, five story. Ito, like rin ninyo. At hindi dyan hinto yan. Gusto ko na kayong i-update because this is budget month. In a matter of few weeks, there will be budget deliberation in the Sangguniang Panglungsod ng inyong konseho ng Maynila. And I would like to update you. Yes, maaaring salat tayo. Pero huwag kayo maglalala. hanggat kaya kong unatin ng goma o unatin ko. Makaraos lang tayo. Next year, We'll start finishing Magsaysay High School. Next year here again in 3rd district we will build NDRRMO flood monitoring command center here in 3rd district. Next year we will build Binondo Dominion 2 in 3rd District. <laughs> Familiar ba kayo sa San Nicolas? Sino na kinabang? Yung squatter sa gitna. Nung natayo, yung Binondo Dominion 1, dinuro. Inakyat. Bakante yung space. Three years ng bakante. The purpose is to build another, but nobody built. But we will build Binondo Minium 2 para sa susunod na squatter do sa bitna ng Balderama San Nicolas Binondo, Maynila. Next year, true to our commitment, we will start groundbreaking Pamantasan-losod ng Maynila College of Medicine. We will produce more doctors, more nurses, and all other allied health care courses. Today, we are only producing about a few hundreds. But, may ang Diyos. tayo na ang may pinakamalaking health care program sa buong Pilipinas. Pito na ang hospital natin dahil binuksan na natin yung Baseco Hospital. We have 44 health centers, 7 hospital. Then, it is time, it is right and aligned with our minimum basic needs to produce more doctors on our own. Magaling ang PLM. up ang PLM. Pero walang espasyo. Kung maalala ninyo, pinagawa natin yung ospital ng Maynila, yung bago. Nakita nyo yung luma. Dudurugin natin yun. Magtatayo tayo ng modernong pamantasan ng sod ng Maynila College of Medicine. You know how many? Possible students? 5,000 students of allied health courses. Yes. We will be part of the nation building. We'll produce more medical professionals in the city of Manila. Tuloy-tuloy yan. Kaya, manatag kayo, mga nanay-tatay ko, mga barangay chairman, tawad ko na kayo ha. Nakikinig yung mga constituency ho. Oh. na natatawa sila. Buti na lang, hindi kayo nakinig sa kanila. Like, mas move We must move on. Pagilan nyo na yan. Okay na yan. Kumanatag na kayo. Nakita ko na yung paborito ko. Yan si Cortez, oh. <laughs> Alam mo, ito ha, let, let, let me, you know, why am I like this? Sino dito ang nanay? Sino ang tatay? Madalit salita, halos lahat kayo magulang. And let me put this in this uh, situation. Being a parent. Ay, Sir Mistry, pag naligaw ng landas ang anak mo, itatapon mo ba sa labas ng kalsada? Yes. We. Talaga? Yes. Alaga yes. nyo? Yes. Gagabayan nyo? Yes. Patatawarin nyo? Yes. Uunawain nyo? Yes. Ako ang ama ng lusod ng Maynila. Yes. That's the way it is if we can apply it to our homes. As a father of the city, I, for one, should obey of such culture, tradition, or way of life, being a parent. Ganun lang yun. Pag naligaw, mapipitik mo sa tenga ng kaunti. Hmm, gusigus ko ulo mo. Hmm. mo sa wipax. Hmm. Ang malayira, pag napalo ka ng hangir, hmm. maray. Yeah nilatay. But that's how being a parent. Huwag kayo matatakot na kayo pagagalitan ng inyong magulang from time to time. Because walang magulang ang makatitiis sa kanyang anak. Matitiis ko ba kayo? At the end of the day, manilay nyo kayo. At the end of the day, mayor ako. Meron akong obligasyon sa inyo. At the same manner, eh kung nagagawa nyo sa anak ninyo, kaya ko rin gawin sa mga anak kong dalawang bilyong mandalay nyo sa lungsod ng Maynila. <laughs> ang ang Panginoon ba? Whether si Jesus, si Ana, o sino man ang Panginoon ninyo. I hope nasa langit ha. Huwag yung nasa iba ba? Matanong ko lang kayo. Mapagpatawad ba ang Diyos? Naniniwala kayo? We. Talaga? Kahit anong kasalanan natin, ang pakiramdam natin, patatawarin tayo ng Diyos? Tama ba? Yes. O, oh, kung ang Diyos nagpapatawad, ako pa kaya? Yes. Who am Tanong, wala pa akong kasalanan sa buhay. Hindi totoo yun. Kamali din ako. Ang tanong, nagdapa ba ako sa buhay? Maraming beses. Pero hindi ko binibilang yung dami ng pagkakadapa. Ang binibilang ko lagi, ilang beses akong tatayo. Yan din ang gusto ko maging relasyon natin. We must move on. Moving on, this is here we are. Despite of lack of resources, kahit na kulang na kulang tayo, unat na unat na ang goma, pigam-pigam ang bimpo, may pagawain bayan pa tayo. Kaya, umasa kayo. Si Vice Mayor Chi, ang mga kusyal, mga congressman, senador, presidente, sino man ang mahihingihan ko ng tulong, gagawin ko on your behalf. Hindi ako mahihiyak. Ipanghingi kayo. Ngayon, nandito tayo para sa ating mga anak at ang aking mga minamahal ng lola. Sa mga barangay official, o kita ninyo, o nakuha nyo na yung RPT, di ba? Sino pa hindi nakakuha ng RPT? Imagine ninyo, tinago sa inyo ng first quarter, second quarter. oh, Yung RPT, yung galing sa Maynila. Lahat. Pag may resources, what is due to you, you will be given. It will be given to you. So tayo lahat, ha? Ulitin ko, Can you just smile? Pwede ba tayo magpalakpakan para sa sarili natin? Sa... Tanggalin nyo na ang mga tinik sa dibdib ninyo. Andito na ako sa harapan ninyo. Ako na ang nag-aabiso. Tabla-tabla na. Wala na kayong isipin. Thank So muli, mga nanay-tatay ko, mga batang Maynila, kapwa ko, empleyado, maraming maraming salamat sa pagkakataon na ito. I cannot do this alone. Hindi ko kayang maglinis mag-isa ng Maynila. Hindi ko kayang papanatagin mag ang mag-isa ng Maynila. Hindi ko kayang papaulari na mag ang mag-isa ng Maynila. Kailangan ko kayo. I need you. We need to come together, all of us. Because if we are together, we can make Manila great again. Magandang araw. Pagpalainawa kayo na ang buong may kapal. Manila, God first! Thank you.